Hello mga kainday! Andito naman si Inday Jessa sa Nepal Vlog. Magandang hapon sa inyong lahat. Andito kami sa daan. Andito kami pala sa bukid. Nakauwi na. Ayan yung place. Say hi to my vlog. <laughs> Ito yung pamangkin ng asawa ko.
Hi.
Itong daan na to is papunta sa bahay ng father-in-law ko. Sa tinitirahan namin ngayon. Kumusta na kayo mga kainday? Ayan yung ano, daan. Dati, lupa pa to. Ngayon, sementado na. Ayan yun siya. Galing kami sa ano, sa school ng mga bata. Ayan, dito yun. Doon tayo galing kanina, doon sa daan na yan. Ang, ayan, mga kapitbahay namin. Ayan siya, una-una. <laughs> Ito. Ito yung bahay ng aking father-in-law. Diyan kami nakatira. Dahil tindahan yan eh. Kaso, sarado na. Hindi pa to dito sementado. Andito na tayo. Andiyan ang aking tatay, yung father-in-law ko. Bye bye mga kainday.